Vina Morales nagpa-freeze ng kanyang egg cell para magamit in the future.
Para sa aking balitang showbiz, kinumpirma ni Vina Morales na ipina-freeze niya ang kanyang egg cell. Ito ayon sa actress-singer ay upang magkaroon pa ulit siya ng pagkakataon na maging nanay ulit kung sakaling magkaroon na siya ng partner o asawa. Ayon kay Vina, ginawa niya ito dahil nagkakaedad na siya at para masiguro may oportunidad pa na magkaroon pa siya ng anak kung kaya't ipina-freeze niya ang kanyang egg cell. Open na open umano siya sa possibility na magkaroon pa ulit ng anak, bagamat hindi niya raw alam kung kailan ito mangyayari. Si Vina ay mayroon ng isang anak na si Shana na ngayon ay teenager na sa businessman na si Cedric Lee. Sa ngayon ay boyfriend ni Vina ang foreigner na si Andrew Kovalcin. Sa interview noon kay Vina, sinabi nito na hindi niya akalain na magiging boyfriend niya si Andrew dahil after 21 years pa ulit sila nagkita nito. Una raw sila nag-meet noong nagkaroon siya ng concert sa Hawaii at nasundan pa ito noong manood naman ito ng kanyang concert sa Amerika. Pagkatapos umano noon ay hindi na nasundan ang kanilang pagkikita, bagamat tuloy-tuloy daw pala ang pag-message nito sa kanyang Instagram account, ngunit hindi niya nababasa. After 21 years ay nag-check daw siya ng mga message sa by request folder niya kung saan doon niya nalaman na tuloy-tuloy ang pagpapadala nito ng mensahe sa kanya hanggang sa nagkasundo silang magkitang muli hanggang sa maging boyfriend na niya ito.